Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Transportation at Civil Aviation Authority of the Philippines na makipag-ugnayan sa kanilang counterparts sa Singapore at Malaysia upang mabawi ang mga eroplano at helicopter ni resigned Congressman Zaldy Co. Sa kanyang video message, sinabi ng Pangulo na pinaniniwalaang itinago sa dalawang bansa ang air assets ni Co na nakarehistro sa kanyang kumpanyang Misibis Aviation Development. Ayon kay Pangulong Marcos, sakop na ng freeze order ng Anti-Money Laundering Council ang air assets ng dating kongresista. Dapat anyang malaman ng mga pugante na hindi maaaring gamitin ang mga ari-arian na galing sa kaban ng bayan at kanilang ninakaw upang sila ay tumakas o umiwas sa batas.
Inatasan ko ang DOTR at saka yung CAAP na makipag-ugnayan sa mga kaibigan natin sa Malaysia at saka sa Singapore. Dahil ang mga pag-aari ng helicopter at saka eroplano ay mukhang doon tinatago ni Zaldy Co. At nakarehistro po ito sa kanyang kumpanya na tinatawag na Misibis Aviation and Development Corporation. Ngunit nagkaroon na ng freeze order ang AMLC, kaya lahat ng galaw at disposisyon ng mga aircraft na ito ay lalong-lalo na ngayon ay ipinagbabawal. Dahil kailangan natin ipalaman sa lahat ng mga pugante, hindi pwedeng gamitin ang mga ari-arian na galing sa kaban ng bayan na tinakaw ninyo para tumakas o umiwas sa batas.
Binigyang diin ni Pangulong Marcos na kahit mayroong pera ang mga pugante para magtago ay hindi nila matatakasan ang Republika ng Pilipinas.